You've been a music teacher for 7 years. You're also a music major. Anong mga instrumento ang natutugtog mo?
Nose flute, bandurria, maracas, and gong!
Ganon.
Barubal! Miss Barubal! Miss Barubal! Miss Barubal!
Oh, bakit?
Eh, Miss Barubal, bakit naman ho nandito yung mga gamit ko sa labas?
Bakit? Magtatanong ka pa? Baka nakakalimutan mo. May usapan tayo na magbabayad ka ng Biyernes. Anong oras na ngayon? Hanggang ngayon, di ka pa nakakabayad ng upa mo!
Huh. Oh.
O ayan, kung ganyan ka ba naman ng ganyan, di magkakasundo tayo. O halika, pumasok ka. Baka mahamugan ka pa dyan.
Huh? Miss Barubal naman, buti na lang walang nagnakaw ng mga gamit ko.
Hello, yeah.
Sir, pauwiin ko na po ba yung mga applicants na pinaschedule niyo for interview?
Applicants, bakit may vacancy pa ba tayo?
Yung music teacher po.
Oh, yeah. Oh, music teacher. Reset mo na lang sa Sunday yan. Pakisabi mo sa bahay na lang.
Opo, sir.
Okay? Naghahanap ako ng music teacher para kay Nina.
Music teacher?
Hindi basta-basta music teacher, Glenn. May problema ako kay Nina. Oh, Juilliard, ah. Sa States pa pala kayo nag-training. Matagal na ba kayo nagtuturo?
1975 to 1979. UP Conservatory of Music, 1979 to 1985. Consultant of CCP. In 1986 to 1990, I was a conductor for the Manila Symphony Orchestra. In 1990 up to the present, the Seoul School of Music.
I see. I think you're overqualified. You've been a music teacher for 7 years. You're also a music major. Anong mga instrumento ang natutugtog mo?
Nose flute, bandurria, maracas, and gong!
Ganon.
Bababa na ho si sir, pakiintay lang ho.
Aray ko.
Bakit ho?
Wala ho.
Ah.
Pambihira naman, oh.
Any problem?
Ah, wala ho. Namimitig lang ho yung paa ko.